Narito naman ang trending na kwento sa mundo ng social media. Makatotohanang itsura ng money artwork nagpa-wow sa mga netizen. Hindi pa nabubuksang first-gen iPod na ibenta sa halagang 1.6 million pesos. Nanay na kalmadong pinagsasabihan ng anak, hinangaan online. Estudyante sa Tacloban City, naglalako ng miniature houses para makaipon ng pera para sa kolehiyo. At John Lloyd Cruz, wagi bilang Best Actor sa 76 Locarno Film Festival sa Switzerland. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Sa ngalan ni Karen Oyong, ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, money artwork. Marami ang bumibilib sa isang artist mula Surigao del Sur dahil sa kanyang realistic artworks. Ang mga 3D drawings kasi nito sa mga perang papel at coins, hindi mo aakalaing iginuhit lang dahil parang totoong salapi ang mga ito. Sulyapan ng realistic money art sa trending report ni Pamela Adriano.
Sa unang tingin, iisiping totoong 20 peso coins ang mga ito. Gayun din ang 50 peso bill na ito na animoy nalukot lang. Aakalain ding totoong 1,000 peso bills ang dalawang perang papel na ito kung saan mas malaki nga lang ang isa. Maging ang $1 bill na ito mukhang nakapatong lamang sa isang lamesa. Pero ang totoo talaga, 3D drawings lamang ang mga ito na iginuhit ng 34 anyos na si RJ Ray Agones Burlat. Ang ilan sa kanyang mga ginagamit na medium ay watercolor, colored pencils at marker. Pagbabahagi ni RJ, inaabot daw siya ng nasa 6 hanggang 7 oras bago niya matapos ang isang 3D money artwork. Nadiskubre daw ni RJ ang kanyang hilig at talento sa pagguhit noong grade 1 pa lamang daw siya. Pero taong 2019, noong subukan niya ang pagguhit ng iba't ibang anyo ng pera. At pagkukwento ni RJ, natuto siya sa paglikha ng realistic artworks sa pamamagitan ng panonood ng time-lapse videos ng kanyang mga iniidolong 3D artists. Simula nang i-post niya online ang litrato ng kanyang mga likhang sining, marami ang nakapansin sa kanyang husay at doon na nagsimulang mayroong mga nagpapakomisyon sa kanya ng artworks.
Bukod sa pagguhit sa iba't ibang anyo ng pera, ay hindi na rin matatawaran ang galing ni RJ pagdating sa paglikha ng iba't ibang hyper-realistic artworks. Kaya naman dahil sa kanyang husay, isa na rin si RJ sa mga hinahangaan ng marami sa iba't ibang art competitions.
Sa ating next viral story, First Gen iPod. May mga gamit talagang habang tumatagal ay tumataas ang halaga, kaya naman ang iba nag-i-invest sa mga ito. Gaya na lang ng unopened first-gen iPod na ito na nasa 2 dekada nang nakatago sa baul ng may-ari at naibenta sa halagang $29,000 o tumataginting na 1.6 million pesos. Ang kabuuang kwento alamin sa trending report ni Millie Borja.
Para sa mga millennials dyan, siguradong mapapabalik tanaw kayo sa inyong mga pinaglumaang gamit sa bida ng ating storya. Walang iba kundi ang isang first generation Apple iPod na inilabas sa publiko noon pang October 2001. Pero sinong mag-aakalang ang gamit na nakaligtaan lamang noon ay mabebenta pala ng milyon? Tama ho kayo ng dinig. Ang isang first-gen iPod kasi na ito ay nabenta sa isang buy and sell platform sa halagang $29,000 o nasa 1,630,626 pesos. Ayon sa reports, ang iPod daw ay Christmas gift sa isang batang lalaki sa Texas noong 2001, kung saan naiwan niya ito sa kanyang lagayan nang hindi pa nabubuksan. Nabili ang gadget sa buy and sell platform na Rally, kung saan hinahayaan ng mga user na magkaroon ng shared ownership sa mga ibinebentang gamit sa pamamagitan ng equity shares. At ang hindi pa nabubuksang iPod ay pag-aari ng 360 investors sa pamamagitan ng Limited Liability Company o LLC, hanggang sa binili ng isang private collector ang 5,000 shares kapalit ng 1.6 million pesos upang maging solong may-ari ng nasabing gadget. Noong i-release ang iPod, ito lamang ay nagkakahalaga ng $399 o nasa 22,000 pesos.
Sa ating next trending story, good parenting. Nakakatiyak akong lahat tayo ay nakaranas na ng hagupit ng pagdidisiplina mula sa ating mga magulang, lalo na syempre pag may mali tayong nagagawa. Siguro ang iba sa atin ay nakaranas na rin mapalo ng hanger, sinturon, walis at kung ano-ano pang pwedeng mahawakan ng ating mga nanay kapag tayo ay dinidisiplina. Pero kakaiba ang mommy na ito mula sa Pampanga. Paano ba naman kasi ay nagawa pa nitong maging mahinahon habang pinagsasabihan ng anak na nakapagtaas na rin ng boses dahil bad mood itong dumating sa kanilang bahay? Paano kaya ang naging strategy ni Mommy? Alamin natin yan sa trending report ni Liway Abbas.
Isang ina mula Pampanga ang hinangaan ng netizens online matapos itong magpakita ng pagdidisiplina sa pinakakalmadong paraan para matuto ang bunsong anak. Ayon sa video uploader na si Sahi, wala raw sa mood nang makauwi sa kanilang tahanan ng kanyang nakababatang kapatid kung saan nagtaas ito ng boses nang sagutin ang tanong ng kanilang ama. At bilang ina at ilaw ng tahanan, ipinaliwanag ni Mommy Joy sa kanya ang dapat gawin sa halip na pagtaasan ng boses ang mga taong nakakausap niya kapag galit siya o wala sa mood.
I'm not talking until someone will open up the issue. So I calm myself, I just focus on what I'm doing, and then now I'm explaining it to you in a
Nakinig naman ang bunsong kapatid ni Sahi at naliwanagan sa pangaral ng kanyang mommy. Matapos ang masinsinang pag-uusap ay nauwi naman sa lambingan ang mag-anak.
Kanya.
Sino ka man pag
Oh, sorry ka na. Mag-sorry ka na.
Ah, sorry na, sorry ah.
Oh, guess na. Oh, ikaw na. Mag-sorry ka kay Papa. Oh, di ba? <laughs>
Para kay Sahi, laking pasasalamat niya dahil biniyayaan sila ng mga magulang na sobrang maunawain at mabait, kaya naman hands down siya sa kanyang mommy. Ang netizens, hindi rin naiwasan at talagang saludo sa husay ni Mommy Joy sa pagdidisiplina sa kanyang mga anak.
Para sa ating next viral story, pagsusumikap para sa pangarap. Hinangaan ng mga netizen ang diskarte ng isang estudyante mula Tacloban City para makapag-aral. Ang binata kasing si June naglalako ng kanyang gawang miniature houses para makapag-enroll sa kolehiyo. Ang trending na kwento, tutukan sa report na ito. Kahanga-hanga, hindi lamang ang talento kundi maging ang pagsusumikap ng isang 20 anyos na lalaki para makapag-aral. Ang binatang si June Louis Arquilla mula Tacloban City, viral matapos ibahagi ng dating guro nito ang kanyang diskarte para makaipon. Sa post ni Sir Rufino Almaden, bida rito si June na naglalako ng kanyang mga gawang maliliit na bahay o miniature houses para anya makapag-enroll ito sa kolehiyo. Ayon sa uploader na guro, ibinibenta ni June ang miniature houses na gawa sa karton at iba pang recyclable materials sa halagang 500 piso, 1,000, 1,500 at 2,000 pesos. Ibinahagi rin nito ang contact number ng binata para sa mga gustong magpadala ng tulong o bumili ng mga obra nito. Sa isang update ni Sir Rufino, may nagpadala ng tulong pinansyal para kay June. Ang guro, bukod daw sa hangaring matulungan ang kanyang dating estudyante na maibenta ang mga produkto nito, nais din daw niyang maipagmalaki ang husay ni June sa paggawa ng obra.
At para sa trending showbiz balita, John Lloyd Cruz wagi bilang Best Actor sa 76th Locarno Film Festival sa Switzerland. Mga detalye sa showbiz report na ito. Wagi ng Boccalino de Oro Prize o Golden Jug Award for Best Actor si John Lloyd Cruz sa prestihiyosong 76th Locarno International Film Festival sa Switzerland. Ito ay para sa kanyang mahusay na pagganap bilang si Lieutenant Hermes Papauran sa pelikulang Essential Truths of the Lake mula sa direksyon ni Lav Diaz. Sa acceptance speech ng aktor, inalay nito ang naturang tagumpay sa bansa at sa mga kapwa Pilipino.
Para sa Pilipinas, para sa Pilipino, para sa lahat ng pinatay at mga naiwan nila.
Nagpaabot naman ng pagbati ang Film Development Council of the Philippines sa nakamit na karangalan ng aktor. Si John Lloyd Danila ay ikalawang Filipino actor na nakatanggap ng nasabing pagkilala matapos itong unang masungkit ni Hazel Orencio taong 2014 para naman sa isa ring Lav Diaz film na Mula sa Kung Ano ang Noon. Ang Essential Truths of the Lake ang natatanging Southeast Asian film sa naturang kompetisyon ayon sa FDCP. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.